Unang pagtakbo ni Camille Villar sa Senado, puno ng batikos. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Di ba tatakbo na rin for Senate si Camille Villar at start na rin ng local campaigns? Pero bakit ilang beses siyang hindi nagpakita sa rallies? Ano bang dahilan?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, isa ang kongresista na si Camille Villar sa mga naghain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October 4 nitong nakaraang taon. Kabilang sa Nacionalista Party, tumatakbo ngayon si Villar sa ilalim ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pero nitong mga nakaraang linggo, makailang beses na hindi nagpakita si Las Piñas Lone District Representative Camille Villar sa tatlong alyansa rallies na ginanap sa Tacloban, Leyte, Trece Martires, Cavite at Laguna. Dahil dito, mayroong namuong mga spekulasyon na isa si Camille Villar sa mga aalis o tatanggalin na sa nasabing senatorial slate. Nang tanungin naman sa katatapos lamang na rally sa Laguna ang campaign manager ng alyansa na si Toby Tiangco tungkol sa mga no-show na kandidato kabilang na si Villar, sinabi niya na ang mga kinekwestiyong tao lang ang marapat na sumagot para sa kanilang mga sarili. Pagkakasakit ang dahilan sa unang beses na hindi pagpapakita ni Villar sa Alyansa rally, ngunit ang mga dahilan sa likod ng mga sumunod niyang pag-absent ay hindi naging malinaw. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.